Hello mga kabayan, so welcome back to my YouTube channel. Ito pala ang bagong updated sa pag-uwi ng Pilipinas kung balak nyo po magbakasyon. Ito po ay ang e-travel, passport, saka ticket. So ang e-travel ay hindi naman po hinanap sa immigration, ngunit ito po ay hinanap at tiningnan sa check-in area. So yan lang po ang latest requirements pauwi ng Pilipinas. Wala pong hassle-hassle ngayon. At ano ko po, dagdag kaalaman para wala po kayong hassle sa pag-i-scan ng passport. Dahil nung nangyari sa akin ay how many times po akong nag-scan ng aking passport ay hindi po tinatanggap. So mas mainam, mga kabayan, na dumaan na lang po kayo doon sa immigration na nag-check ng passport. So madali lang po doon mag-line. So i-stampan lang yung gano, tapos pipicturean kayo. Kaysa doon po kayo sa self-service, yung kayo po ang mag-scan ng inyong passport ay marami pong error-error. So mas tatagal po kayo doon. So mas mainam po na doon na lang po kayo dumaan sa immigration na nagtatatak sa manual, hindi doon sa digital pass. Mag-scan kayo ng passport tapos yung ticket nyo. So marami pang error-error po doon. So mas maganda na lang po na dumaan po kayo sa tao. So wala pang hassle. So yan lang po ang aking tip para sa inyo, mga kabayan. I-update ko po kayo kung ano mga requirements po pagbalik ko sa October 16. Okay po. Maraming salamat and please follow and subscribe. Thank you.